Okay mga kasi, so mao na siya ang gikoloran nato mga kasi ha, finish na og sinaw kayo. Grabe oh, sinaw kay mga kasi, pero alam mo kahibong mga kasi ha, kung nganong bura ni siya nga pislong nag nagkarang-garang. So mao ni siya mga kasi, dinukdukan na siya sa martilyo kay kani mo gud na mags mo kasi iya ra ning napalit sa Facebook. So iyang gipakoloran nako og itom kay ganahan daw siya og itom kay kaning pag-abutan niya ang color mo gud ani niya kay black, ah gold, gold na napuno sa pinadlisan. Grabe ng patiya. So amo ang gi gi-repaint o gi kuan mo <clears throat> gi-remove ang iyahang pintal. So mao ni siya mo kasi, finish na, mission success. So mao na siya ha. Okay. So kinsa tong ganahan magpakular o magpa-color, magpa-repaint sa inyong mug. So okay, mao na.